Okay, mga bro, magandang umaga at medyo pasensya na po. At yung mga nakaraang araw ay di po tayo naka-upload at masyadong nabisi po sa Kabalikat. Alright. Yan, may ginagawa tayong welding machine. At ito ay powerhouse mga bro. Ayan, medyo nilinisan na natin ito kahapon at pinalitan na din itong IGBT na ito at masyadong kinakalawang. Ayan, hindi naman siya sira pero yung paa niya mga bro, kaalawangin na. Ayan, ito yung ginagawa natin ngayon. Ayan, oh, medyo malinis na yan mga bro, malinis na siya. Nilinisan na natin. Ayan, kahapon. Halos ano yan, mga madudumi yan kasi nabasa pa nga ito ng ulan at inilagay daw dun sa kargadera. Ang gusto ng may-ari, ipasaksak pa. Ay sabi ko, ay wag na natin isaksak ako kasi mas maraming masisira. At paghawak ko nga sa kanya mga bro ay nagtubig na siya. Okay. At sabi na natin yung pinaka nagyaking trouble. Ayan, meron tayong binuksan dito. Yung parang potentiometer siya na may valueng 10K. Ayan, pag sinusok natin mga bro, ayan, ang nakita natin dito mga bro at balik natin para i-demo natin. Ayan, ito yung potentiometer na nagtataas ng amperahe mga bro. At may tatlong paa siya. Ayan oh. Red, blue, and yellow. Ayan, pag kinontinuity test mo siya mga bro, ay naka ano tayo 1K. Ay testerin natin ito sa pagsimula sa una hanggang sa huli. Ayan oh, 1 at saka 3. Ayan mga bro. Hindi nagana ang ating tester. Ayan, may reading naman siya mga bro na 10K. Ayan, hindi lang sakto. Siguro hindi pa nakatapat na maigi. Ayan, may value siya na 10K.
Ayan o. 10 3. Ayan, 103. B103. Ibig sabihin, ang value po niya ay 10K. At yung nakita natin din ito, yung nasa gitna mga bro. At madali man ito i-test. Ayan o. Ayun. Then kailangan yung potentiometer, pagpipihit mo, gagalaw din ito. Ay, pagpihit mo siya mga bro, hindi siya nasabay. Okay? Ayan o, mga bro. Ayan o. Pag pinipihit ko siya, hindi din nasabay yung potentiometer. Okay, medyo nagba-blurred. Ayan. Pihitin natin. Ayun, hindi siya nagalaw mga bro. Okay. Hindi siya nagalaw. Pag pinipihit ko siya, hindi gumagalaw yung potentiometer. Hindi naabot dun sa dulo. Tapos ibuksan na natin mga bro para ma-demo ko sa inyo ng mahusay. At tayo ay ano dito, tiningnan natin talagang maigi kung ano ba yung pinaka problema, kasi sabi nga natin kailangan malaman natin yung trouble eh. Okay, yun, buksan natin. Okay, yan yung nasa loob niya mga bro. Ayan oh, ito dumidikit, may dalawang metal na naka-series. Ayan oh. Ano, naka ano siya, connection siya dito sa gitna. Pag umiikot siya, ayan, ito yung value na 10K, 10K yan pag tinester mo dyan. Pero dito, itong gitna na ito ay walang continuity. Okay, testingin natin mga bro. Dapat ito mga bro, yung itong blue na ito hanggang dito sa blue, may palo hanggang dito sa gitna na to. Yun, yung nasa gitna na yun. Hindi natin mga ano mga bro, pasensya na. Yung kulay blue nasa gitna, testerin natin. Yung dito sa taas. Ayan mga bro, open na open siya dito sa taas. Ayan oh, mga bro, open. Oh. Ibig sabihin, ang trouble ay potentiometer. Okay? Naghahanap tayo mga bro ng potentiometer kasi umi-spark naman ito pero napakahina mga bro, mahinang mahina. Kaya hanap tayo ng potentiometer.
Na ang value ay 10K. Okay, yung problema natin mga bro, ito. Ayan, pinalitan na natin ang bagong potentiometer. Okay mga bro, maraming salamat.
Tip it on its side, stick all the third ones down the switch. Just work it a bit. Admittedly, not much skill required for this. No, that's empty. Something different now. What's this? Electrode. They're all the same, honestly, I believe it. Well, I assume I'm going to fix this channel so that can come off. Oh, what a mess. That's quite sticky, so I'm going to try some label remover spray. I hope it doesn't do anything I don't want it to. If I take all the writing off the panel, because that's never happened before, has it?